Bago mo tapusin ang araw mo, gusto kitang anyayahan na huminto muna sandali. Huminga ng malalim, isara ang iyong mga mata, at tahimik na lumapit sa presensya ng Diyos. Sa dami ng nangyari sa buong maghapon, mga tagumpay, pagod, saya o lungkot, deserve mo ang kapahingahan na mula sa Kanya. Samahan mo ako sa isang simpleng panalangin. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Hindi ito tungkol sa mahahabang salita. Ito ay tungkol sa pagbubukas ng puso mo sa Diyos. Ang Diyos na laging handang makinig, umunawa, at umalalay. Ibigay natin sa Kanya ang lahat. Ang pasasalamat, ang takot, ang pagod, at ang mga bagay na bumabagabag sa isip mo. Hayaan nating palitan niya ang pag-aalala ng kapayapaan. Hayaan nating ang kanyang presensya ang magbigay ng bagong lakas sa puso at isipan mo. Walang maliit o malaking bagay na hindi niya kayang hawakan. Walang gabi na masyadong madilim para sa liwanag niya. At ngayong gabi, gusto kong ipaalala sa iyo, hindi ka nag-iisa, kasama mo ang Diyos. Kaya sa mga sandaling ito, bago ka matulog, lumapit tayo sa Kanya ng buong puso. Hayaan mong ang Kanyang pag-ibig ang magtakip sa iyo, ang Kanyang kapayapaan ang pumuno sa puso mo, at ang Kanyang mga pangako ang magbigay ng pag-asa para bukas. Tara, manalangin tayo. Ama namin na nasa langit, Ikaw ang Diyos na walang hanggan, ang lumikha ng langit at lupa, at ng bawat detalye sa buhay ko. Ikaw ang may hawak ng bituin sa langit, ng alon sa dagat, at ng bawat tibok ng puso ko. Wala kang hindi kayang gawin. Walang bagay sa mundong ito ang hindi mo alam, hindi mo nakita, o hindi mo hawak. Ngayong gabi, bago ako matulog, lumalapit ako sa iyo hindi lang bilang isang nilikha, kundi bilang anak mo. Anak na humihinga dahil sa iyo. Anak na may halaga, hindi dahil sa kung anong nagawa ko, kundi dahil sa kung sino ka bilang ama, mapagmahal, tapat, at mahabagin. Salamat dahil kahit gaano kadakila at kamakapangyarihan ka, hindi mo ako binabalewala. Naririnig mo ang bulong ng puso ko, kahit minsan hindi ko alam kung paano ipahayag ang nararamdaman ko. Alam mo ang bigat na dinadala ko, ang mga bagay na hindi ko maamin kahit sa sarili ko. Ngayon, kinikilala ko na ikaw ang Diyos na lumikha sa lahat. Pero higit pa roon, ikaw ang Ama kong nagmamahal. Binubuksan ko ang puso ko sa iyo, O Diyos. Gusto kitang makilala pa ng mas malalim, mas higit kaysa dati. Ikaw ang simula ng lahat, at sa iyo rin nagtatapos ang lahat.
Sa mga kamay mo, ligtas ako. Salamat, Ama. Ikaw ang aking lumikha. Ikaw ang aking Diyos. Ikaw ang aking tahanan. Panginoon, salamat po dahil sa bawat oras ng aking buhay, sa saya man o sa lungkot, hindi mo ako kailanman iniwan. Sa tuwing nakakaramdam ako ng pagkalito, pagod o kalungkutan, nariyan ka pa rin. Tahimik ngunit tapat na kasama. Minsan, ang mundo ay tila napakatahimik at parang walang nakakaintindi. Pero sa gitna ng katahimikan, nariyan ka, nakikinig, nagmamasid, at nag-aantay na ako'y lumapit. Ikaw ang nagpapalakas sa akin kapag ako'y nanghihina. Ikaw ang nagbibigay pag-asa kapag parang wala nang natitira. Hindi ako nag-iisa dahil kasama kita. Hindi ako walang pag-asa dahil ang presensya mo ay ang pinakamatibay na sandigan. Hindi ko man makita kung anong mangyayari bukas. Alam kong sa piling mo, may katiyakan akong hindi ako pababayaan. Ikaw ang aking tanggulan, Panginoon, ang aking tagapagtanggol sa oras ng takot, ang aking kanlungan sa gitna ng unos. Sa iyo ako kumakapit at sa iyo ako nagpapahinga. Salamat, Diyos, dahil sa iyo, hindi ko kailangang harapin ang buhay ng mag-isa. Ama, alam mo ang laman ng puso ko, ang mga bagay na bumabagabag sa isip ko, ang mga kinatatakutan kong hindi ko maipaliwanag sa iba, at ang mga tanong na paulit-ulit kong iniisip kapag ako'y mag-isa. Alam mo ang mga bagay na hindi ko kontrolado, mga sitwasyong tila wala ng solusyon, mga pangarap na tila hindi pa dumarating, at mga problemang paulit-ulit na bumabalik. Minsan, gusto ko na lang sumuko. Minsan, napapagod na akong mag-isip, maghintay at umasa. Pero ngayong gabi, sa katahimikan ng gabing ito, pinipili kong bitawan ang lahat ng yon. Ayokong matulog na dala-dala ang bigat ng mundo. Kaya Ama, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat. Lahat ng alalahanin, lahat ng takot, lahat ng di ko kayang ayusin sa sarili kong lakas, sa iyo ko ibinibigay. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog, ang Diyos na may plano, at ang Diyos na may kontrol sa lahat. Naniniwala ako na habang ako'y nagpapahinga, ikaw ay kumikilos. Ikaw ang gumagawa ng paraan, kahit hindi ko pa ito nakikita. Panginoon, palitan mo ang mga takot ko ng kapayapaan. Palitan mo ang pagdududa ng pagtitiwala. Turuan mo akong magpahinga hindi lang sa katawan, kundi pati sa isipan at puso. Sa katotohanang may Diyos na nagmamahal at kumakalinga. Salamat, Ama, dahil hindi ko kailangang dalhin ang lahat mag-isa. Sa'yo ko na po ibinibigay ang lahat.
Panginoon, kung magulo ang puso ko ngayon, kung may mga iniisip akong paulit-ulit na bumabalik sa isip ko, mga tanong, mga paano kung, at mga bakit ganito, hinihiling ko na patahimikin mo ako. Hayaan mong maranasan ko ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Isang kapayapaang dumarating mula sa presensya mo, mula sa salita mo, mula sa pagmamahal mo. Minsan, hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. Minsan, pagod na ang katawan ko, pati ang puso ko. Pero sa iyo ako lumalapit, Panginoon, humihiling ng panibagong lakas. Lakas na hindi lang para sa katawan, kundi lalo na para sa loob. Lakas para magpatuloy, kahit may takot. Lakas para manalangin, kahit parang walang sagot. Lakas para maniwala, kahit hindi ko pa nakikita ang kasagutan. Bigyan mo ako ng katahimikan na sapat para makatulog ng payapa at lakas na sapat para harapin ang bukas ng may pananampalataya. Turuan mo akong magtiwala, hindi sa sarili kong kakayahan, kundi sa plano mong mas mataas at mas maganda kaysa sa naiisip ko. Panginoon, salamat dahil hindi ka nagkukulang. Hindi ka nauubusan ng lakas na ibinibigay sa mga anak mong nananampalataya. At ngayong gabi, inaabot ko ang kamay mo, tahimik, payapa, puno ng tiwala. Salamat, Lord, sa araw na ito. Sa bawat minutong lumipas, sa bawat hininga, sa bawat maliit o malaking biyaya, nandyan ka. Kahit hindi lahat ng nangyari ay madali, ramdam ko pa rin ang presensya mo na hindi bumibitaw. Salamat sa mga tagumpay, malalaki man o simpleng bagay. Sa mga pagkakataong nakangiti ako dahil may magandang balita o dahil natapos ko ang mga kailangang gawin. Alam kong lahat ng yon ay galing sa iyo at higit pa roon, salamat din sa mga aral, sa mga pagsubok na nagturo sa akin ng pagtitiyaga, pananampalataya at kababaang loob, sa mga sandaling akala ko'y kabiguan, pero ginagamit mo pala para palakasin ako. Hindi man perpekto ang araw na ito, alam kong kasama kita. Sa gitna ng ingay, stress, at lahat ng iniisip, tahimik kang gumabay. Sa bawat desisyon, sa bawat lakad, sa bawat sandali, kasama kita. Lord, nagpapasalamat ako sa kabutihan mo na hindi nagbabago, sa presensya mong hindi nawawala, sa pagmamahal mong hindi nakadepende sa performance ko.
Salamat sa mga pagkakataong ipinaparamdam mo na sapat na ang grasya mo para sa akin. Ngayong gabi, bago ako matulog, gusto ko lang sabihin, napakabuti mo, Panginoon. Salamat sa araw na ito. Salamat sa pagsama mo sa akin mula simula hanggang dulo. Panginoon, lumalapit ako ngayon, hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa buong pamilya ko. Habang kami nagpapahinga ngayong gabi, hinihiling ko ang iyong banal na proteksyon. Lord, bantayan mo kami. Ipagtabuyan mo ang anumang panganib, anumang sakit, at anumang masamang balak ng kaaway. Takpan mo kami ng iyong presensya, ang presensya mong nagbibigay ng kapayapaan, katiyakan, at seguridad. Hayaang maramdaman namin ang iyong pagmamahal na bumabalot sa bawat sulok ng bahay namin. Maging ang mga mahal naming nasa malayo, hawakan mo rin sila, Panginoon. Gabayan mo ang bawat miyembro ng pamilya namin. Kung may pinagdaraanan man ang isa sa amin, pakalmahin mo ang kanyang puso. Kung may mga desisyong kailangang gawin, bigyan mo kami ng karunungan. At kung may mga sugat sa aming samahan, ikaw na rin po ang magpagaling. Salamat, Lord, dahil hindi lang ikaw ang Diyos namin, ikaw rin ang aming Ama. Mahal mo kami higit pa sa kaya naming unawain. Kaya buong pamilya ko, inilalagak ko sa iyong mga kamay. Sa'yo ang aming buhay, Panginoon. Sa iyo rin ang aming pagtulog ngayong gabi. Panginoon, alam mo ang puso ko, lahat ng sakit, kabiguan, at mga alaala ng nakaraan na minsan ay mahirap kalimutan. Sa bawat alaala ng pagkakamali, may kaakibat na pagsisisi. Sa bawat alaala ng nasabi o nagawa, may bigat na hindi ko minsan maintindihan. Ngunit ngayong gabi, sa harap mo, Ama, pinipili kong bitawan ang lahat ng ito. Hindi dahil madali, kundi dahil naniniwala akong hindi ako nilikha para mamuhay na may dalang bigat araw-araw. Tulungan mo akong kalimutan ang dapat ng kalimutan at patawarin ang dapat ng patawarin, pati ang sarili ko. Palitan mo ang sakit ng pag-asa. Palitan mo ang pagsisisi ng kapayapaan. Palitan mo ang takot ng pananampalataya. At sa mga sugat ng nakaraan, ilagay mo ang balsamo ng iyong kagalingan. Gusto kong matulog ngayong gabi ng magaan ang puso. Walang dalang galit, walang panghihinayang, walang tanong na, paano kung?
Gusto kong magising bukas na may panibagong lakas at panibagong simula. Salamat, Lord, dahil Ikaw ang Diyos ng panibagong pagkakataon. At sa iyo, may bagong umaga, malaya, mapayapa at puno ng pag-asa. Panginoon, sa dami ng ingay sa paligid, sa dami ng mga bagay na kumukuha ng atensyon ko, nananabik pa rin ang puso kong mas makilala ka. Gusto kong lumalim ang relasyon ko sa'yo. Hindi lang sa panalangin tuwing gabi, kundi sa bawat desisyon, sa bawat hakbang, sa bawat araw ng buhay ko. Gusto kong mamuhay ng hindi lang para sa sarili ko, kundi ayon sa plano mo. Alam kong may layunin ka para sa akin. Isang layuning puno ng pag-asa, direksyon at kabutihan. Kaya hinihiling ko, Lord, gabayan mo ako. Ipakita mo kung saan mo ako gustong dalhin at bigyan mo ako ng tapang para sundan ka. Turuan mo akong makinig sa tinig mo, yung tahimik pero malinaw, yung simple pero makapangyarihan. Ayokong mabuhay sa sariling diskarte lamang. Gusto kong ang bawat galaw ko ay ayon sa kalooban mo. Panginoon, alisin mo ang anumang humahadlang sa akin para makalapit sa iyo, mga kasalanan, takot, pride, o pagdududa. Palitan mo ang mga ito ng pananampalataya, pagsunod, at pusong handang matuto. Salamat, Lord, dahil kahit paulit-ulit akong nagkakamali, hindi ka nagsasawang anyayahan akong lumapit. Ngayong gabi, tinatanggap ko ang paanyaya mong mamuhay ng kasama ka. Salamat, Lord, sa lahat ng nangyari ngayong araw, sa bawat hakbang na tinahak ko, sa mga pagkakataong ngumiti ako, at sa mga oras na nahirapan ako, alam kong hindi mo ako iniwan. Salamat sa biyaya mong sapat para sa bawat sandali. Ngayon, habang ako'y naghahanda ng matulog, hinihiling ko ang kapayapaan mo. Yung kapayapaang hindi nakabase sa sitwasyon, kundi sa presensya mo. Yung kapayapaang kayang patahimikin ang isip at damdamin ko. Hayaan mong ang pagtulog ko ay maging mahimbing at panatag. Ipagkaloob mo ang panibagong lakas at bagong pag-asa para sa bukas. Bantayan mo ako, pati ang aking pamilya. Balutin mo ang buong tahanan namin ng iyong pagmamahal at proteksyon. Salamat dahil ikaw ang Diyos na hindi natutulog, laging gising, laging gumagawa, laging nagmamahal. Amen. Kung nakarelate ka sa panalangin ito, i-type ang Amen sa comments bilang tanda ng pananampalataya mo. Isang simpleng salita, pero makapangyarihan kapag galing sa puso.
At kung may pinagdaraanan ka o kailangan mo ng espesyal na panalangin, huwag kang mahiyang mag-comment. Handa kaming ipanalangin ka dahil naniniwala kami na may kapangyarihan ang sama-samang panalangin. Hindi ka nag-iisa. Sa bawat luha, sa bawat panalangin, kasama mo ang Diyos at kasama mo rin kami. God bless you, kapatid. Nawa'y maranasan mo ang kapayapaan at pagmamahal ng Panginoon sa bawat araw.